Okay guys, ah, magbabad tayo ng isda. Isda ating i-, ano, i-babad at iprito. Ayan guys. Ayan guys, ang ating isda nga dilis. Ayan guys. Itong dilis to, lagyan natin ng asin. Ayan. Asin. Five spicy guys. At lagyan na rin natin ng uh, paminta. Tapos ito guys, ating ilagay ang uh, ginisa mix. Ayan. Ayan guys. Dagdagan natin ng kalamansi guys. Parang malasa. Ayan. Ngayon guys, haluin lang natin yan. At iprito natin. Ayan. Ayan. Lagyan po natin guys ng ah, lagyan po natin guys ng kunting ah, yung breading natin nga natira. Atin na lang po ilagay dyan. Ayan guys. Inano, dinagdagan natin ng cornstarch. Ah, pinaubos ko lang yung cornstarch guys kasi wala ng cornstarch. Ah, dagdagan natin guys ng harina. Ayan. Harina cornstarch guys, ang paghaluan natin hanggang ano ito siya guys. Parang crunchy siya. Maganda to guys maging crunchy kasi ano to siya, yung ibig sabihin. Ah, medyo nanggagaling sa rep, ma, medyo matigas pa siya guys. Ayan. Ganito lang po guys yan. Atin lang po lagyan ng harina hanggang pinaka-breading na po niya guys to. Ayan. Ayan guys.
Hindi ko po ito nilalagyan itlog guys kasi lalong mababasa siya. Uh, at tama na po ito yung ganito guys. Ayan. Yung parang na ano siya sa, na breeding siya sa ano, harina. Ayan, okay na po to guys. Ready na po to para pang luto, pang prito. Okay. Guys, magluluto naman tayo ng uh, hapunan. Ito guys, ang aking lulutuin ngayon. Tapos ko na pong binabad, okay? Init na po natin ang ating mantika. Uh, start na po tayo luto guys. Ayan. Isa-isa lang po natin ilagay guys. Ayan. Para tayo nagpiprito ng ayan. Naman po tayo. Ayan. Ating anuhin yan. Ayan. Yan guys, hindi na po natin patong-patungan yan kasi hindi na po di po ito mahirap. Pwede din natin dagdagan pa guys kasi may space pa naman. Ayan. Para makatipid tayo ng gas. Ayan. Ang ating kasing pagluluto guys, kung paano tayo makakasave din ng gas. Huwag po nating i-overcook ang ating mga niluluto. Kasi mahirap din guys ang gas ang mawawala. Tapos wala tayo pang pambili. Mahal. Ayan. Kailangan natin maging ano, fair tayo sa ating niluluto. Na lutuin natin ng maayos pero kailangan din natin na kantsahin na huwag naman nag-overcook. Ayan. Ayan, tingnan nyo guys. <laughs> Oh. Crunchy yan guys kasi lagyan natin cornstarch at harina to. Mm. Ayan guys. Susunod na po natin tong iba. King dilis guys. Gibreeding ko po yan. Ayan. Ayan guys, napakarami. Ayan. Marami na po makakakain guys. Yan. Ayan.